Enjoy your life and enjoy the ride. Susulitin na to pre hanggang umabot ng gabi. Mga bay lang ang katabi, sige halika na. Ako'y lihitin mong Cebuano, TroiePaul MotoVlogs. Iba kanyang dating at walang kasing, lalo na sa mga tao hindi kayang isnabin. Ako'y lihitin mong Cebuano, TroiePaul MotoVlogs. Iba kanyang dating at walang kasing, lalo na sa mga tao hindi kayang isnabin.
Hello mga bay, TroiePaul MotoVlogs is here again. So nandito tayo ngayon mga bay sa G C H. Ano nung ano ibig sabihin ng <laughs> G C H? Kalimutan ko. Basta yung C, Carcar Highway. Limot, mas G eh. Okay mga bay, so ngayon uh, pupunta tayo ng Moalboal. Kasama natin ang ating mga kasamahan sa Move It Legendary Warrior. So nag-stop over sila ngayon sa G C H. Sana maabutan pa natin sila mga bay. Okay. Uh, hindi kasi ako nakalabas ng bahay ng umaga kasi kanina umulan pa. At family first kasi tayo. Kaya malate talaga tayo pag may ride kasi maghanda pa tayo ng mga dapat ihanda sa pamilya natin. I hope na maabutan pa natin sila. Doon sila nag-stop over ng may monumento doon.
A few moments later.
At Migo, Migo Official.
Shout out, shout out.
Uh, anniversary. Okay, ang
Legendary Warriors, First Anniversary Ride.
magandang no.
Enjoy your life and enjoy the ride. Huwag kang magpakalubog sa problema, malugmok. Tara sumama sa tuktok, sige halika na. Enjoy your life and enjoy the ride. Susulitin na to pre hanggang umabot ng gabi. Mga bay lang ang katabi, sige halika na. Ako'y lihitimong Cebuano, TroiePaul MotoVlogs. Iba kanyang dating at walang kasing, lalo na sa mga tao hindi kayang isnabin. Ako'y lihitimong Cebuano, TroiePaul MotoVlogs. Iba kanyang dating at walang kasing, lalo na sa mga tao hindi kayang isnabin. Enjoy your life and enjoy the ride. Huwag kang magpakalubog sa problema, malugmok. Tara sumama sa tuktok, sige halika na. Enjoy your life and enjoy the ride. Susulitin na to pre hanggang umabot ng gabi. Mga bay lang ang katabi, sige halika na. Maraming salamat sa mga naniniwala at sa mga sumusuporta mga bay. Taas nyo ang kamay, tayo ay sabay-sabay. Enjoyin natin ang life at enjoyin natin ang ride, yeah. Tanggalin mga problema, rekta sa kalsada, sama ang pamilya, pwede din katropa, basta ba motorista, sabay-sabay lalakbayin papunta sa sagana. Iba't ibang motor na sakyan ko, big bike, small bike, doon nahilig to. Nasa dugo na namin yung pagkakahilig ko, pero kahit ano pa man ay lilibutin ko. Kung saang magagandang lugar dito sa Pilipinas, kasama mga bay kahit abutin pa ng bukas. Hindi magpapapigil kahit pa na kumaripas, itong motor ko na hindi hindi magpapaiwan. Enjoy your life and enjoy the ride. Huwag kang magpakalubog sa problema, malugmok. Tara sumama sa tuktok, sige halika na. Enjoy your life and enjoy the ride. Susulitin na to pre hanggang umabot ng gabi. Mga bay lang ang katabi, sige halika na. Ako'y lihitimong Cebuano, TroiePaul MotoVlogs. Iba kanyang dating at walang kasing, lalo na sa mga tao hindi kayang isnabin. Ako'y lihitimong Cebuano, TroiePaul MotoVlogs. Iba kanyang dating at walang kasing, lalo na sa mga tao hindi kayang isnabin. Enjoy your life and enjoy the ride. Huwag kang magpakalubog sa problema, malugmok. Tara sumama sa tuktok, sige halika na. Enjoy your life and enjoy the ride. Susulitin na to pre hanggang umabot ng gabi. Mga bay lang ang katabi, sige halika na.
Shout out.
Mga taga-tropa natin sa Legendary Warriors. So nandito kami ngayon sa Dumanjug. So ang dami ngayon. Daming nakasama natin ngayon, Legendary Warriors. Alright. Barangay Upper Botong Ronda.
So malapit na tayo sa bahay ni Mayor mga bay. Ang ganda pala ng lugar nila. Masarap mag-ride dito. Woohoo! So dumating na tayo sa lugar ni Mayor mga bay dito sa bukid ng Ronda, Cebu.
Three hours later.
So papunta tayo sa Basdaku mga bay, mga koys, dito sa Moalboal. Shout out! Shout out! <laughs> Happy anniversary! <laughs>
So ato lang himo short program isip lakbit pasalamat, no. Kay kini atong grupo wala man gid ni mamahimong grupo kung dili pud tungod sa mga tawo nga nagpasiugda og nagtukod niining maong grupo. No, so atong pasalak uh, atong pasalamatan ug atong sugaton sa masipang pakpak atong mga opisyales, no? Atong Mayor Hernan Maglasang, atong B C Mayor B M, okay, so Lopez, atong palakpakan, atong uh, sekretary, okay, atong palakpakan, o ang former secretary si asa mo to, atong vlogger nga gwapo. Uh, pwede ato recognize atong palakpakan gyapon. Alright, kumbati. Okay, so next one atong treasurer, asa to atong treasurer katong gwapohon? Asa man to? Wala, na missing. Uh, okay, ato gyapon palakpakan treasurer Abi Abi. Nabay P R O one three si Dahil Dahil, asa man to? Pwede ato palakpakan Aljun Dahil Dahil. Ang katong isa, asa man tong P R O na to? Wala, ato gyapon palakpakan ha diri. P R O wala, asa pa ilain Okay, wala na. So ato palakpakan guys, ato ang mga opisyalis sa uh, Move It Legendary Warriors. So karon uh, isip pagsaulog sa ato ang first year anniversary sa atong grupo, ato lang ni ngatagan og uh, mubo nga kuan atong pa istoryahon ato ang mayor sa atong grupo o kung sa iyang mga so ato palakpakan Mayor Herman. Alright.
Maayong hapon sa tanan mga ka-legendary. Bura magigutom pa mo lagi. Maayong hapon mga ka-legendary. Ah, mana na ba? Eh abi ro gipagutom pa luya man. Kini ah karong hapon na nagpasalamat ko sa tanan nga sa tanan na akong invite nga kauban nato nangari gid mo diri. So ni-join ko sa atong anniversary. Dili na to matuman ang tanan kung wala sad mo, wala sad ang inyong kooperasyon. Nagpasalamat ko sa tanan, namugna ang legendary dili lang tungod kanako, kundi tungod kanatong tanan. No? Kay nang ano, nagkaniusa ta, nagtirabangay tang tanan. So akong dakong pasalamat diha kaninyong tanan. Labi na sa inyong dakong respeto diri sa kuha nga isip inyong mayor nga unsa ako kuan inyong tumanon basta maayo lang. Gawas. <laughs> So mao ra to akong istorya. So nagpasalamat ko og happy anniversary na tanan. So I hope ang ato ang grupo mugtagal pa og mulambo og muta mo daghan pa kita. O ginaot ko sa sunod na to nga okasyon kita na unta tanan ang makakuyog dili ra kay kini nga kinaghanon ra. So ang ako ang gikilalan mas daghan pa unta ani para ma-enjoy ta. Una, ang akong gusto gud nga magkahiusa ta tanan. Suma bag-o or makaraan ako ako'y gipili gipakuyog. Ngano? Ang gusto ra ko bag-o karaan magka-join para makita nila kung unsa ka nindot, unsa ka ka malipayon, unsa ka ka kaning kapanagiusa ang ato ang grupo. Di ba? So walay bag-o og daan diri, parehas sa tanan. Atong isipon ang legendary ikaduha sa atong pamilya. Ngano man, wa tay laing matawag diri sa kadalanan sa atong trabaho. Kay mao man atong trabaho nasa dalan. So, ang kini ato ang grupo, isipon to nga mao ni ato ikaduhang pamilya. Di ba? Sakto ba? So, daghang kay salamat ninyong tanan og enjoy ta sa ato ang anniversary. Maayong hapon sa tanan.
Enjoy your life and enjoy the ride. Susulitin na to pre hanggang umabot ng gabi. Mga bay lang ang katabi, sige halika na. Ako'y lihitimong Cebuano. TroiePaul MotoVlogs.